Tara, mga idol, samahan niyo akong magdiskarga sa ating pangarga, mga idol. At bali, idol, tumulong na tayo para dagdag income na din, mga idol. At saka, mga idol, kulang ng tao. Saka sa second floor yan, mga idol, binababa ang ating pangarga. At napakatarik, aakyat sila sa hagdanan. Ganito ang buhay na bilang isang kargador. Kaya saludo ako sa mga kargador kahit anong hirap at pinipilit nila na kumita sa magandang paraan. Ayan, mga idol, sa shoutout po sa ating lahat. Shoutout po sa inyong lahat, mga idol, sa mga driver dyan, sa mga pahinante at mga kargador, shoutout po sa inyong lahat. At lahat-lahat, mga idol, yan. Bali, idol, at gabi na to ang ating pagbaba. Halos inabot na tayo ng alas 11 ng gabi dito sa bayan ng Santa Rosa. Ayan. Bali, talagang pinagpawisan tayo, mga idol. Wala, sobrang ano yan, mainit. Hindi naman mainit, ano lang yung malisangsang yung ano yan, panahon kasi umulan, singaw ng lupa. Yan, at ganito talaga ang buhay natin, mga idol. Saka, mga idol, hinahanap-hanap ng katawan ko talaga yung medyo pinagpapawisan tayo kasi parang nakakaalis din ang ano ng katawan, sakit ng katawan. Kasi yun, ayun naman talaga, mga idol, ang kailangan. Bali, mga idol, ang binaba natin nasa 1,050. Yan, kung napakarami, mga idol. Bali, apat na tindahan mga binaba natin, idol, San Pedro, Biñan, Santa Rosa, Cabuyao. Ayan. Ayan, mga idol, at medyo malapit na matapos ang ating pangarga at makakapahinga na din tayo ng medyo kahit gabi na. At bali sa garahe na lang tayo, mga idol, magpapahinga. Abutin na tayong kinabukasan, bukas na tayo uwi sa ating tahanan. At makasama naman ang ating mga anak at ang ating mga apo, mga idol. Ayan, mga idol, shout out po sa lahat-lahat. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga subscribers, followers ko. Thank you, thank you sa inyo, mga idol. At sana po ay gabayan kayo ng ating Panginoon at ingatan kayo sa pang-araw-araw na mga ginagawa natin. At unang-una, at lagi kayong magpi-pray at magdadasal na ingatan sana tayo para sa ating pamilya, hindi lang sa ating pamilya at sa ating ding sarili, di ba? Ayan, maraming salamat, mga idol, sa mga driver, sa mga OFW, sa lahat-lahat po. Thank you, thank you sa inyong lahat. At wag po kayo. Magandang gabi po. At nandito tayo sa Santa Rosa. Ayan, kung nakikita nyo. Tayo ay nagbaba dito ng ating pangarga, mga idol. Katapos lang natin magbaba ng ating pangarga, mga idol. At nakakapagod. Nakahubad pa tayo, mga idol. Ayan, shout out po sa ating lahat, mga idol. Ayan po ang Santa Rosa Bayan. Ayan. Kaya katapos lang namin baba. Daming kalat. Adod, pagkain ng aso. Ayan, mga idol, at bye-bye po. Shout out po sa inyo lahat. Bye-bye.